Sarap yan. Ilan ah, na lang yan. Hmm. Hmm. Sanap. Hmm. Iyak. Hmm. <laughs> oh, iya. Kain kami. Mukbang ano kami? Biskuit. Ayan Meron pa o. Mukbang. Ngayon, okay, ngayon, ngayon. Ito so guys so mukhang premium o. Oh. Sarap o. Oh. O, oh, di ba? 7 pesos lang yan. Bundin with daddy. Mmmmm. Mmmmm. <laughs> ah. Ah. no. Ah. Ito lang masaya na kami. Masaya na siya. 20 pesos lang na ano. Ano? <laughs> Hindi ko lang tawag dito, guys. Eh. <laughs> Masaya na ang ko. Kain kami niya. Mukbang. Biskuit. So, comment po anong tawag dito. Ngayon ko siya minibili pero hindi ko alam pangalan. Pabalutin niya kasi. Hmm. Pagbabalot niya lahat. Dito. kaita Mumus na Say hi bili Say hi Hi Hmm. No, kamu sabi.